N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Ini ang one oh six point nine A S F M Community Radio.
Basta A S F M!
Aton ini. Maayong aga sa aton mga suki kag palangga nga tagpalamati. Yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan. Unexpected.
Rino, anak!
Ah, uh, tay?
Anak, eh, hindi na ginabala magbago ang, ang imo nga balatsyagon?
Tay, kakuan eh. Anon ko manabi kay lalaki ako pero balatsyagon ko babae tay eh.
Hmm. Sabi mo, bisan ginasuknaan ako sa mga kumpare ko, pero ginapakigbato ko ikaw, anak.
Salamat tay ha.
Amo lang na ng abing ma... mabilin ko sa iloy mo nga napatay. Siling ko, palanggaon ko ikaw, kag uh, ihatag ko sa imong tanan mo ang kinahanglanon. Kani, hindi ka magkabalaka, Rino, anak. Suportado ko kung ano kagidman.
Ma, tay? Saling mo. Saling mo ako gid lang. Nga, nga bayahan mo ako. Pasensya ka na. Eh, ano abi ki, nakita ko ng babae sa kabuhi ko eh. Ar Arina, hindi kita bagay nga duwa. <laughs> Kabuti kon sa imo. Siling mo sa akon. Bisan agi ako palangga mo ako. Pero nga, Ginpalangga ko ikaw. G- ginpilit kong balatyagon ko nga ikaw ang updan ko sa bilog ko nga kabuhi. Pero Rina, hindi kita nagakabagay. Hindi kita makaanak. Gusto ko makaanak kita. Pero hindi ka makahatag sa akon gani. Gani, I'm so sorry. Sa wala nakapos. Sa wala nakapos, bayaan mo ako. Rina, sige. Eh, amo na ako. Amo na ako. <laughs> Romel, magbalik ka. Romel! Ay, apo, ibatuna na lang ang kamatuoran. Ambot, Lua. <laughs> Hindi. Hindi ko gid mabaton niya wala na si Romel. Ginhimo ko man ang tanan na, ang tanan-tanan, nagpalanggaon niya ako, pero nga. <laughs> Ah, Apo, may mga bagay nga hindi naton makontrol. May mga bagay nga masiling naton nga kabudlay. Kag ang nakabalo lang ang kapalaran. Magpangamuyo ka bala? Kag tinguhai nga bag-uhon ang kaugalingon mo. Lolo. Salamat ha. Eh, salamat sa ano? Salamat, ginpalangga mo ako. Tani hindi ka magbago. Raymond, I love you. Ikaw nagpabago sa kabuhi ko. Ikaw nagpadula sa akon kay Romiel. Tani, ikaw ng forever ko. Tani Raymond, ikaw kag ikaw na gid lang. Be, Rina.
Anak, <laughs> inbayaan naman ako ni Raymond, tay. Nga, nga ginamo lang gini nila mga tayaw. Anak, kakuan, ining, eh, hindi ka magamusin na. Anak, um, magpakabakod ka, kaya mo na. <laughs> Hindi na ko, tay. Hindi na ako. Ba, Rino.
Ay, kabudlay siyang sitwasyon ko. Pero wala ako nakahibi sa una. Pero subong kaya ko na. Baton ko na nga wala sa lalaki nga maga-unong sa akon. <laughs> Pero uh, buat uh, malipayon ako atong uh, kadamo man sa ila. Mula na galing. Daw lagi man nagseryoso sa akon. Bah, nagchat ang best friend ko ah. Oh, kadto di anay sa balay. Kinahanglan tagid ka. Ba, si Glenda? Ah, mailas ako. Makadto ako sa ila. Bes, kamusta? Bes? <laughs> Bes? Ba, nga nagahibi ka, ha? Gin... Ginbayaan ako sa nobyo ko. Ha? Gin, gibayaan ka sa nobyo mo? Si Hector? Oo, oh, Bes. Ang malain pa. Kay... Kay nagabusong ako. Ano? Um, Bes, total. Total, damo pa man ka plano sa kabuhi mo. Eh, ano abi kung ipa-adapt na lang sa ako ng bata? Bah, matuod ka, Bes? Oo, matuod din na. Ako na lang ma-adapt sa bata, ha? Ihatag ko ang tanan-tanan niya kinahanglanon. Pero uh, dapat may may papirmahan kay gid sa akon, may pamatuod gid, may kasulatan gid nga Ako ang tatay sang bata. Hindi lang Iloy. Kaya basi kadlawan ako. Amay na lang. Ako na apelyido ang dalon sang bata. Pwede best? Um, best friend. Ay, salamat. Ay, ay, bagay man ang feelings. Ay, charot. Ay, kanami sang, kanami sang palatyagon ko. Ay, sa katapusan, mangin tatay kag mangin nanay gid man ako. Ay, ay, ang bora. Ay, malipayan ako katama. Lord, salamat. Sa salamat nga, nga gin, nga gintagaan mo ako sa tsansa. Salamat. Samtang nagadugay, ngayari diri sa akon si best friend ko Glinda. Basta nga nakabata siya. Kaya nag-updanay kami sa sulod ng isa kabalay nga daw mag-asawa. <laughs> Ay, ang bata ya. So, wala bala. Daw, daw nabudlayan ako. Pero karon bala, kanami sa feelings ko. Daw ato ba ng Ay, unexpected. Yeah, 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 yeah. Hello. Doon natubuhan ako luyag sa best friend ko. Uy, uy, Rina, Rina. Uy, pagmata. Dapalon ko, ping kaugalingon ko, dapalon ko. Mm. Okay. Uy, ba. Buhat sing ganun wala ako nagkakatulog. Naluyag ako sa best friend ko. Lalaki na ako. Lalaki na pala ako. Bahala na. Mga luyag na ako sa best friend ko, ah. Total? <laughs> Total mabuhi ko man sila sang bata. Magpakalalaki na ako, ah. Damo man ko na gani kilala nga mga amo sini sa akon may asawa man haw. <sighs> Ayun. Siya na ang gintigana sa akon. Agad magbalipayon ako. Ay, puta, ay, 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 unexpected. Ay, ay, ay. Naluyag ako sa best friend ko.
Glenda,
Um, best,
may... May isugid ako sa imo.
um, antes na ako anay ang mm, may isugid sa imo.
Ha? Ah, ano ina? Ano ina, best friend?
Rena, malisensya na ako.
Ha? Oh, malisensya ka sa ano?
May, may kachatmate ako nga foreigner.
Um, Glenda?
Dalo niya na ako sa Amerika. Salamat ha.
Uh, ano?
Salamat kay ginbuligan mo ako. Ikaw nang bahala sa bata. Best friend, hindi ko gid ikaw malimtan. I love you, best friend.
Glenda? Subong pa. Subong pa nga. Nga. <laughs> Glenda.
Pagpakabakod ka. Kung kinahanglan mo ako, chat lang ko para sa kinahanglanon sang bata. Salamat kay ginpakilala mo ako nga iloy sang bata. Kag ikaw ang, ang amay. Amo na ako. Amo na ako, best friend ko.
Glenda! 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 Ikapintas ang kapalaran.
Kadamo sa mga lalaki nga nag-abot sa kabuhi ko. Nagibayaan ako. Kag karon naman, unexpected ginaluyag ko sa sa best friend ko. Tungod ka close sa amon ka. Kanami sa iya mag-atipan sa akon. Wala ko gina-expectar nga nahulog ang pagigugma ko sa iya. Kagabi ko, abi ko siya man. Nahulog man ang balatyagon niya sa akon. <laughs> Nag-expect gid ko. Pero wala. Wala. Ginbayaan ako sa best friend ko. Ambot niya ya. Ambot niya. Ka-unexpected gid. Kani, ka-unexpected gid. Mga kabyanan, gipadako ni Rina ang bata sang maayo nga pagdisiplina. Ginpaeskwela niya ini. Kag hasta subong, nagakontakanay lang sa gihapon si Glenda kag si Rina para sa ila anak. Unexpected. Kung kaisa nagakalatabo man ini sa aton, nga sobra ta sa pag-ekspektar, hindi gali amo ang aton ginapaminsar kag ginapaabot. Mga kabyanan, gabay pa nga naghatag ini isang leksyon ang amon drama sa sining aga diri sa palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hel sa kasaysayan Unexpected. Ginsulat sa inyo alagad Kuya Hel Andan. Production sa one oh six point nine E S F M Community Radio kag ninety-three point one My F M Farm Radio. Yan ang music.